Araw-araw ka na lang late umuwi ah. May babae ka ba?
Di naman nawala sa lalaki yun eh. Mas maganda yung nagsasabi ng totoo kaysa magsisinungaling sa'yo. Oo, may babae ako.
Pwede ka namang umuwi sa tamang oras kahit ng babae ka ah.
Nasabi mo lang yun kasi hindi ikaw yung lalaki.
Si kumpare mo nga ang aga umuwi kahit ng babae ah.
Teka, paano mo nalaman?
Eh, kaming dalawa ang magkasama eh.
Naisip ko lang, sa dinami-dami ng mayaman sa mundo, di pa talaga ako nasama.
Sabi nila, pagka gusto mong mag-artista, dapat makapal ang mukha mo. Oh, narinig ko lang yan ha. Sabi nga nila, di ba? So napaisip ako, doon sa mga may utang na makakapal ang mukha, ayaw magsipagbayad, ibig sabihin may chance silang maging artista.
Paano masabi?
Ba, ewan ko.